Humanga rin si FIBA sa pinakitang bangis ng Gilas Pilipinas. Ibinida naman ni Coach Tim ang kinailangan gawin para mapataob ang New Zealand. Inamin naman ni Corey Webster na nahirapan sila sa mga malalaki ng pambansang koponan. At si Coach Jude Flavel ng New Zealand, nakita na rin ang pagiging pisikal ng Gilas Pilipinas. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Maging si FIBA ay tila hindi rin naiwasang humanga at purihin ang ginawa ng Gilas Pilipinas versus New Zealand. Kaya naman sa isang mensaheng pinakawalan, tila ibinigay niya ang paggalang at respeto sa pambansang koponan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si FIBA sa kanyang official Twitter or X account. Ginawa ng Gilas Pilipinas ang sinasabi niya. Tinalo ng Pilipinas ang New Zealand sa unang pagkakataon. Well, obvious na obvious naman nagawa ng Gilas Pilipinas sa sinasabi nila na kaya nilang talunin ng New Zealand. So kung maalala natin, sinabi ni Coach Tim yan sa isang interview sa media. And the rest is history na, di ba? Matapos ang tagtuyot sa loob ng walong taon from twenty sixteen to twenty twenty-four na hindi nananalo ang Gilas Pilipinas sa New Zealand, ngayon nanalo na tayo. Sobrang sarap sa feeling na finally nakuha nila yung kailangan nilang makuha, hindi ba? Una yung respeto, pangalawa yung paghanga. Ngayon umaapaw yan sa koponan ng Gilas eh. Grabe yung suporta ng ating mga kababayan sa Gilas Pilipinas. Matigas ang New Zealand pero hindi natinag ang Gilas. Mas tinigasan talaga nila kahit sa mga huling segundo ng laban, andun sila, hindi sila bumitiw. Pero ang daming kinabahan ng mga huling segundo ng laban, lalo na doon sa sablay na free throw ni Justin. Nakita nyo ba yon? Ang bilis kasing humabol ng Tall Blacks eh, at ginawa nila yun sa pamamagitan ng birada nila sa tres. Buti na lang nung mag-free throw ulit si Justin na ipasok niya yung dalawa. And of course, yung block ni Kai Sotto sa dulo kasama yung kanyang buong performance. Matapos tuluyang gulpihin ng New Zealand sa kanilang balwarte sa pamamagitan ng tulong-tulong na opensiba ng pambansang koponan, ibinida ni Coach Tim Cone ang kinailangan nilang gawin para malampasan ang kalaban. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Rap Edwin Villanueva ng Philstar. Sobrang bigat nun, magaling sila, ang galing talaga nila, sobrang physical nila. Sa tingin ko, yun ang numero unong bagay na kailangan naming labanan. Credit kay Kai Sotto at June Mar na nakipagbasagan sa mga malalaki ng kalaban na talagang physical sa amin. Siyempre kay Justin, physical sila kay Justin. Sobra po yung pagiging physical ng kalaban, yung New Zealand. Yun yung sinabi ni Coach Tim Cone na kailangan nilang lampasan para makuha yung panalo. Luckily nagawa nila, di ba? Nasabayan nila yung pagiging physical ng New Zealand. Hindi lang actually physical sila dun eh. Sobrang bihasa din ng Tall Blacks dito sa tres. Grabe po, di ba? Akala natin matatalo pa Gilas doon kasi sobrang tindi ng mga kamay nila sa labas. Kahit mahigpit na depensa ng Gilas, nakakahanap talaga sila ng pwesto para maibato sa tres ang bola. At nakakalusot talaga sila doon. Ha? Si Vodanovic na dating import dito sa P B A and of course si Corey Webster na ayon kay Coach Tim Cone bago yung laban, Delikado kasi nga sobrang talas, sobra din yung lusot na ginawa talaga nila dito kagabi. At tama si Coach Tim, sobrang talas talaga niya ni Corey Webster. Buti na lang ha, yung mga kamada ng Gilas sa loob pumapasok. Doon nila kinatay ang New Zealand, yung mga kamada nila sa loob. Opensa at depensa of course. Si Justin, dahil alam nila na nananalasa, parang ilang player ng New Zealand ang nag-rotate para bantayan siya ng husto. Pero nakalusot pa rin si Justin doon. Nakapagtala pa rin siya ng twenty-six points, eleven rebounds, four assists, two steals at dalawang blocks. Si Kai Sotto, grabe din ha. Tingin natin, wala silang pantapat sa tindi ng kamada ni Kai Sotto kagabi. Halos triple-double siya, nineteen points, ten rebounds, seven assists, one steal at dalawang blocks. Kasama dyan si Scottie Thompson, si Chris Newsome, especially yung birada niya sa tres sa dulo. Grabe yun ha. Lahat naman sila nagtulong-tulong talaga para makuha yung panalo. Kaya saludo tayo sa koponan ng Gilas. Kung ibinida ni Coach Tim ang pagiging pisikal ng Tall Blacks sa laban, inamin naman ng sharpshooter na si Corey Webster na nahirapan sila sa mga malalaking player ng Gilas Pilipinas. Inamin din niya na matigas ang nakaharap nilang koponan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Corey Webster sa report ni Bea Micalier ng G M A News. Malalaki sila, marami silang bigs na matigas sa ilalim. Tindi nilang kumamada, nakukuha nila yung kanilang mga posisyon na sinusubukan naming limitahan. Ang tigas ng koponan, meron silang mahuhusay na player, nag-step up at kumamada sa dulo ng laban ngayong gabi. Alam nyo, may kumakalat ngayon sa SOCMED tungkol sa sinabi umano ni Corey Webster. Ayon sa kanya, luto daw ng rep. Dito muna tayo sa sinabi niya sa ating mga player. Kung pagbabasehan mo yung mga sinabi niya sa interview ng media, aminado talaga siya na nahirapan ng kanilang team na sa tingin natin, totoo naman, di ba? Nahirapan talaga sila dyan. Kahit kasi nung gawin nilang paghabol sa third hanggang fourth quarter, hindi na nila kinaya yon. Kinulang na rin talaga sila ng oras. Hindi na nila napigilan ang opensiba ng Gilas, tapos malagkit din ang depensa ang inilatag ni Coach Tim Cone kagabi. Hindi naman nakapagtataka na magtala rin si Kai Sotto ng dalawang blocks. Parang given naman na yon. Kasi nga matangkad siya, di ba? Pero doon mo makikita na sobrang solid ng depensa niya sa laban. Bukod dyan, yung kinamada niyang assist, sobra din yun ha. Nakapito siya dito. Assist at puntos din ni Scottie at Chris Newsome. Yung kakapasok lang ni C J Perez mula sa bench, kumamada kagad siya. Yun siguro yung nag-register kay Corey Webster. Uuwing may bahid na ang record ng New Zealand sa kasalukuyang ginaganap na qualifiers. Pero ayon kay Coach Jude Flavel, proud pa rin siya sa kanyang koponan. Sa interview ay hindi na rin niya ikinaila na maganda ang opensa kung saan naranasan din umano nila ang pagiging pisikal ng grupo ni Coach Tim Cone. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Jude Flavel sa report ni Bea Micalier ng G M A News. Proud ako sa aming koponan. Alam namin na magiging mahirap to laban sa Pilipinas. Sobrang maganda yung opensa nila at napaka-pisikal. Alam namin na mangyayari to sa laban eh. Pero pinagmamalaki ko pa rin ang aming grupo. Gusto rin natin i-congrats ang New Zealand actually, no? Napaka-cool ng coach nila na si Flavel. Parang hindi ko ata nakita na galit sa players niya dahil nananalasa <laughs> yung Gilas, di ba? Anyway, nabanggit niya rin yung pagiging pisikal ng Gilas. Paniwala tayo doon.
Physical na rin sila ngayon. Yung engkwentro ni Kai at ni Sam Waardenburg, grabe po yun. Physical na physical po yun, ha? Para tingin nga natin, sobrang yung pagiging physical doon ni Kai Sotto eh. Siguro may konting challenge talaga doon sa sitwasyon ni Kai. Tingin natin kasi, pinatunayan ni Kai na kaya niyang banggain ulit ang dati niyang nakaharap dito sa N B L Australia na si Waardenburg. So guys, maraming maraming salamat.